Magandang umaga, kain tayo. Ang aking ulam ay paksiw na isda. Ayan. Ang aking ulam. Ayan siya. Tapos may kape din ako. Hindi mawawala ang kape pag ako'y nagkaalmusal. Nagkape na ako kaninang madaling araw. Pero magkakape ako ulit. Ayan. Laki ng aking kapihan. Kape is life kasi. Di ba? Masarap talaga kumain pag may kape. Hindi ako nakapagluto ng tuyo sanang uulamin ko kaso mamadali ako gawa ng walang tao dito sa tindahan kaya ininit ko na lang yung paksiw. Kagabi pa tong paksiw ko kaya masarap. Masarap talaga pag iniinit ang paksiw. Wala na akong siling pula kaya yun na lang sili ko. Medyo mahalang din naman siya ng kaunti. Okay na din. Kaysa wala. Kaysa walang sili. Iba talaga pag mahilig sa sili. Yan. Masarap kasi kumain pag may sili talaga. Ang favorite part ko sa isda ay ulo. Sabi nila, wala daw laman. Kasi ulo. Mas masarap anuhin yung buto-buto. Yung buto ng isda. So, ayan. Continue tayo. Kasi may bumili kaya inano ko muna. Kain. Yun. Hindi kasi kumpleto yung kain ko talaga pag walang sili. Kaya pag walang sili talaga naghahagilap ako ng sili. Hindi pa kasi na yung tanim kong sili. Kinain ng manok. Ayun. Pupunla na naman ako. Pupunla na naman ako ulit ng sili. Tapos yung aking pechay din. Nagpunla din ako ng pechay. Kinain din ng manok. Talaga namang mga manok. Labas! Alis dyan! Ba! Labas! Masarap pa naman talaga kumain pag may sili talaga. Medyo mahal lang din siyang kaunti. Kaso dun sa ano lang pinaka ano, sa unang ano mo, eh walang halang. Kaya ano. Pero dati, hindi talaga ako nakakain ng sili. Konting ano lang, makaano lang ako ng anghang. Ay, talagang tulo na yung aking ano, yung aking sipon.
Kaya yan. Yun nga. Dati pag nakaano ako ng konting anghang, tulo na yung sipon ko, tsaka yung ano, napapaiyak ko sa ano, sa sobrang anghang. Tapos nung ako'y ano, nag-abroad, nasanay ako sa sili, kaya halos sili ang inuulam namin. Sili. Dinidikdik namin yung sili. Yung pula ha, yung siling maanghang talaga yung labuyo. Dinidikdik namin yun ng sinasamahan ko siya ng bawang. Tapos lagyan ng asin. Yun, ulam na namin yun. Kasi hindi ako nakain ng kambing, ng karnero eh. Kaya nasanay akong kumain ng sili. Yun ang pinakaulam talaga namin, yung sili. Yan. Yun lang. Hindi ko na pahabain. Thank you. Bye-bye.